Hello Philippines, Luzon, Visayas, Mindanao, mga kalodi. Advance Merry Christmas and big happiness na naman po. Good vibes na naman po. Ayan, thank you, thank you na naman po. At nandito po ako kung saan ay yung aking payaba na followers ay sinurprise ko lang si Ma'am Jennifer Reblora. Ayan mga kalodi, kung saan, kung natatandaan nyo yung aking vlog na merong bata na siguro hindi yung ilang taon na pa, 3 years na siya. Walang kasagutan sa kanyang paglalakad, Lodi, kasi nga ganito yung sistema niya. Talagang sabi ko sa inyo, marami ngayon mga kababayan natin na naghihirap, maraming sa iba't ibang lugar na ganito ang sistema. Ayan, bali ito mga Lodi ay pamangkin mo na.
Apo.
Ay, apo, apo ni Ma'am Jennifer. Ito po si Ma'am Jennifer. Ito po yung lulahin niya. At syempre ito yung tatay ng bata. Ano po? Ito naman po yung nanay. Ayan po yung mga, siguro yung mga kapitbahay niya. na, Ah, lolo.
Hindi, lolo niya.
Ito yung lolo. Ayan. Kaya naman po, thank you, thank you so much po dahil ito nga, nagdala tayo ng kaunting medyo pampa-good vibes lang po. Para ito talaga po ay dun sa bata. Syempre, araw ng Pasko sa bata po, di ba? Pero andito na rin syempre pampamilya dun sa mag-asawa na po. At ito nga po, sabi ko sa inyo, yun, mga lodi ko dyan sa ibang bansa ito. Nakita na naman yung mga idol, di ba? Ayan, di ba, sabi niyo, tuloy-tuloy yung ating pagtulong. Ito, hindi ito natatapos ngayon dahil ito part 1 pa lang. Yung part 2, yun ang mas matinding pasabog. Yun ang mas matinding, sasabihin nga, yung deserve na talagang yung itutulong, talagang itutulong natin. Siguro financially, mas kailangan natin, deserve natin yung pera. Araw-araw natin ginagamit yan. Tapos, siyempre, yung mga gagamitin na importante pa rin, bigas. Ano po? Okay lang doon sa mga pang-ulam. Marami po tayo dyan. Kahit lubi-lubi, pwede na. Ano po? Ayan. Ako naman po ay bilang isang vlogger ng kabundukan. Ayan na naman. Puspusan nakikipaglaban doon sa aking mga ka-vlog na thank you, thank you so much sa walang sawang pagsuporta. Thank you, thank you sa Taiwan, Triple R, Ma'am Reliores, thank you, thank you so much doon sa inyong walang sawang pagsuporta sa Batang Mangyan Vlog. Tapos kay Ma'am Chu Pitrimitri. Thank you, thank you so much. And Rian Taso family, Reliores family, thank you, thank you. At syempre, doon na rin, shout out ko na rin pala ang ating mga kalode, Rebloras family dyan sa Sampungan. Ayan po si Ma'am Jennifer. Siya po yung talagang nagbigay tugon nito na mapulawan yung mga taong binablog ko nga ano, kalodi. Eh sabi ko, pasalamat po tayo kay Ma'am Jennifer. Kasi nga ilang nagdadaan-daan ako dito, wala talaga yung Hindi ko napapansin, meron pala ako ditong followers na gano'n nagmamahal sa Batang Mangyan sa aking mga vlog at minamahal, sinusuportahan niya ako. At thank you, thank you so much talaga, Ma'am Jennifer Reblora, dahil ito, nabigyan ng kaunting, sabihin niya, ito ay hindi man yung tulong, kundi ito ay pa-Christmas ng ating mga kalodi, yung mga tumutulong sa atin sa ibang bansa. Tapos sa loob at labas ng Metro Manila. Ano po? Ayan, sabi ko mga idol, yung part 2 ay gagawain uli natin sa pagbabalik ng Batang Mangyan. Ito muna po ay isang pag-good vibes. Anong pangalan nito, Nene? Ng anak mo?
Prince Kai.
Ayun, lalaki siya, di ba? Ayun, ito yung mama niya. Isa pa lang yung anak ninyo?
Opo.
Ayun. O, pasalamat ka doon sa ibang bansa sa mga ano natin, mga sponsor. Pasalamat ka. Dali. Pasalamat ka.
Maraming salamat po sa mga tumulong para sa aking anak.
Sige.
Sana po.
Sige, Nene.
Sana po marami pang.
Tuloy-tuloy talaga yan, tuloy-tuloy.
Tuloy-tuloy ang pagsubok.
Ayan, mga lodi, may naiiyak yung nanay eh. Ayan, siguro kahit hindi sabihin ng nanay, mga kalodi, siyempre alam naman natin talaga yun. At yung sistema ng baby niya. Ako nga, yung puso ko pag may ganitong tao na sumisigaw, "Batang Mangyan, nasaan ka na ba?" Sabi ko, madali na, isang hakbang na lang at tayo ay millions na rin ang kikitain na pera. Ano? Dahil nga, ay yung mga ka-vlog natin ay parating na, kukolabs na sa Batang Mangyan. At thank you very much doon kay sa top notcher natin sa buong international na si King Lax. Ayan, napapanood po ninyo si King Lax. Yan po ang ating one top notcher na vlogger. Ayan, at sabi ko nga, pang 11 tayo. Nakapasok sa top 11. Thank you, King Lax, sa pag-invite, tapos sa pag-collabs. Siguro gakita pa kami ni Ma'am Rosmar, ni Wamos, yung malulupit pang vlogger.
Ay, wow. Si Wamos,
Lahat po ng mga malulupit na vlogger, thank you, thank you very much po. At sabi ko nga, siyempre, yung aking followers na artista, si King Gutierrez, na gustong makaabot po dito sa Batang Quiapo. Ayan, ang inyong Batang Mangyan ay may mga kaibigang mga artista. Marvin Agustin, ayan, Bon Arroyo, ayan.
Wow.
Thank you, thank you, Bon Arroyo and Dindo Arroyo. Ayan, thank you, thank you po. Ito po ay pasilip ng Batang Mangyan at pag good vibes. Talaga naman po, ayan mga kalodi, nakita naman po niyo, hotspot, hotspot lang tayo mga kalodi. Pasilip-silip lang po yan kalodi. Kahit nga sasabihin na ganito lang.
Na-surprise talaga kami.
Ako nga, sabi ko nga, yung family ko, Sabi niya, "Pasan ka ba?
talaga.
May iso-surprise sa'yo." Dahil nga yan kay Ma'am Jennifer Reblora. Kaway-kaway po lahat po ng mga Rebloras family. Yan po, kung kayo po ay may mga ganyang ano, gusto nyong deserve, sabi ko nga po sa inyo, huwag kayo mag-alinlangan na i-follow ang Batang Mangyan at lahat po yan ay natutugunan. Yan nga lang po, sabi ko, hindi sabay-sabay talaga po yan ay pinag-iisipan ng mga kalodi natin. Ano po mga kalodi? Ayan, sa YouTube channel, sundan na po ninyo ako, Ian De Castro, mga kalodi. At thank you, thank you very much po dito sa mga kalodi natin. Ayan, kay Ma'am Angeline Suwan pala. Thank you, thank you po dito sa direct, ano ba to? Kape na yata itong direct na, parang kopi ko. Ano po, thank you, thank you so much. At sa bigas na lahat na padala ng ating mga kalodi sa ibang bansa. At sa kaunting pampagod vibe yan.
Thank you very much and I love you, Philippines. Bye.